Kain tayo. Melon at saka wonton. Okay. Pamahaw pa lang namo di siya. Drink the milk. Oh. Wonton na. Ang sarap. <clears throat> Ang sarap ng melon. Ang daming tubig. Tapos matamis. Kaya pala mahal. Pero kung sa akin lang, parang parehas lang sila ng tamis yung binili ko na tag 1.8. Masarap din yun. <clears throat> Mamaya magdating yung biyanan ko. Hindi ko naman alam kung ano lutuin ko. Ewan ko eh. Magluto na naman ako nito. Nag-aircon ako kasi mainit. Yung ano ba, yung yungib? Yungib? Ano sa yungib eh? Kanang kuan ba kanang dito sa gawas kay kanang sa tawag ano eh. Kanang ang temperature di sa mga kay init na kanang murag na steam ka. Na walay init. Ay walay init, walay hangin ba? Yung juice niya kagabi, tinapos niya ngayon. Ay, iwan ko itong anak ko. Sarap.
Mommy, please.
Open it. Open. Open it. Go.
Mama.